Colegio San Agustin, itinanggi ang paratang ni Yasmien Kurdi na may nambully sa kanyang anak.
Para sa aking balitang showbiz, mariing itinanggi ng Colegio San Agustin na nabully ang anak ni Yasmien Kurdi na si Ayesha. Sa inilabas na official statement ng eskwelahan, sinabi nito na nag-reach out sila sa aktres at sinabihan na ito na makipag-cooperate sa kanila upang masolve ang naturang bagay. Sinabi pa ng C S A na nakiusap din umano ang kanilang lawyer sa aktres na tigilan nito na palakihin pa ang issue at wag na magbigay pa ng anumang pagkakakilanlan sa mga estudyante dahil mga minor pa ang mga ito. Kasabay nito, itinanggi ng eskwelahan na may bullying na nangyari sa pagitan ng anak ni Yasmien at mga classmate ito. Ayon pa sa C S A, ang nangyari ay isang simpleng bagay na nagdidiscuss sa mga estudyante tungkol sa kanilang Christmas party at naayos na raw ito noon pang December ten. Nakakalungkot lamang umano na naisa publiko pa ang naturang bagay, samantalang mga minor students ang sangkot sa naturang reklamo. Dito na sinabi ng eskwelahan na, at the outset, there's appeared to be no bullying that happened on December tenth, twenty twenty-four, but rather a situation where students were discussing about Christmas party preparations. Pinagsabihan din umano si Yasmien na wag na mag-share ng anumang impormasyon tungkol sa mga minor de edad na estudyante dahil posibleng malagay sa alanganin ang mga bata, hindi lamang sa mga kapwa estudyante nito sa C S A, kundi sa mata ng publiko.